Morning, mga labs. Magkape tayo. Init tayong tubig. Init tayong tubig. Kaya na ako. Bumili ako pang ulam. Kape muna tayo. Kape, kape, kape. Kuha tayo ano. Kuha tayo tubig. Ayan yung pinamalengke ko. Mamaya magkape muna tayo. Habang kumukulo, mag-ano tayo ng pinamalengke. Ito ang pinamalengke. Kangkong. Buto-buto. Kasim. Laki ng radish, eh. Radish. Ham. Tapos ito. Hungarian. Ito yung ano. Ano ba tawag yan? Sigarilyas. Kamatis. 90 kilo, 90 ang kilo, 20 pesos. Banana. 100 ang kilo, 200 plus 2. Yan, hugasan natin to. Ano na yan? 800 mahigit yan lahat. Pinamalengke ko ngayong araw na to. Mahal ang bilihin.
Lagay natin to sa ref. Sa fridge. Yan. Ham. Ham. Yan. Tapos, magkape na tayo. Kape muna tayo bago magluto at maghugas ng mga pinamili natin. Itong eye bag ko, oh. Hindi na makatulog na matino. <laughs> Tumatanda na talaga. Kaya bumili ako ng saging. Maganda daw yung saging sa ano, hindi makatulog-tulog. Kuha nga tayo ng ano, makakain. Mamaya na tayo mag, ano, hiwa-hiwa ng mga ano. Ano bang makain dito? Ay, ito na lang, kunti na lang. Macaroni. Tinapay. Ay, asa yung tinapay na isa? Hindi nila nilagay sa ano. Ito na lang, Skyflakes. Isang ano. Ito pala yung tinapay. Lagyan natin sa ano. Lagyan natin sa ano to kasi ayaw magtinapay. Ito na lang kainin natin bago mag-umpisa ng gagawin. Bago mag-umpisa ng luto. Okay guys, almusal tayo mga labs.